Pagkaligalig ng tatay ah. Ay lalo lamang ako ipinahamak eh. Paano gan ako'y luluwas ng Maynila? Ang bilin sa akin. Ay Pockoh, ay ikaw naman ay magsasalita ng kasi. Baka sa Maynila ikaw ipagtawanan doon. Ang mga ga, papalitan mo ng ba. Yun ang bilin sa akin. Kunyari eh, ano ga? Sabihin ko eh, ano ba? Saan ga? Sasabihin ko eh, saan ba? Bakit ga? Sabihin ko eh, bakit ba? Ay pagluwas ko ng Maynila, nung kami nagkaklase, irit ako ng irit. Sabi ng teacher ko eh, ba't ka ba irit ng irit? Sabi ko eh, kasi po, ang laki ng daba. Sabi sa akin eh, ano? Sabi ko, ang laki po ng daba. Sabi sa akin eh, ano bang daba? Daba po, ang laki. Ang laki po ng daba. Sabi sa akin ng teacher ko eh, hindi kita maintindihan, ano ba yung daba? Itinuro ko. Sabi sa akin eh, baka naman daga. Sabi ko eh, oo nga po ma'am, daga po. Yo, lalo akong pinagtawanan. Kaya nung pag-uwi ko ng Batangas ula, inamura ko lang ang tatay. At ako'y pinahamak laang. Kakasura.